Alam mo ba na ang simpleng mais na madalas nating makikita sa palengke at kalsada ay puno pala ng benepisyo para sa ating kalusugan? Hindi lang ito masarap kainin kung hindi isa ring natural na pagkain na nakakatulong sa pang-araw-araw na pangangatawan. Una, ang mais ay mayaman sa fiber. Nakakatulong para maayos ang pagtunaw ng pagkain at pagpigil sa constipation. Kung ikaw ay madalas mahirap sa pagdumi, makakatulong ang regular na pagkain ng mais. Bukod dito, na tumutulong itong protektahan ang ating mata laban sa pagkasira.